Alam nyo ba kung bakit ang bagal ng PC ng 70% ng mga users? Kasi nakakaligtaan nila tong mga simpleng steps na to. Una, linisin ang desktop ninyo. Parang bahay lang yan, kapag magulo ang desktop, magulo rin ang takbo ng PC ninyo. Burahin o ilipat ang mga files na hindi na kailangan. Pangalawa, i-uninstall ang mga programs na hindi na ginagamit. Yung mga software na nakatambak lang, pabigat lang yan sa system. Punta lang sa control panel at tanggalin na ang mga kalat. Pangatlo, i-update ang mga software ninyo. Pag luma na ang mga programs, bumabagal din ang PC. Para laging mabilis, siguraduhin updated lahat. Pang-apat, tignan ang startup programs. Ang daming programs na nagbubukas agad pag-start ng PC, i-disable ang mga hindi kailangan sa task manager. At panghuli, mag-virus scan. Minsan may mga pasaway na virus na sumisiksik at nanggugulo. Gumamit ng antivirus para mawala ang mga pesteng yan. Ayan, limang madadaling steps para bumilis ang PC ninyo. Magpapasalamat ang computer ninyo. Salamat sa panood at happy computing!